Pili na pala.
Ay, pasok eh.
Hello po. Basta po.
Ayan,
Ang ganda naman po ng bahay nila. Kayo lang po mag-isa? Ayos ah.
hindi lang kami.
DJ po kayo?
Oo.
Ayos. Nagtutugtog po kayo dito?
Hindi pa. Pero sa Marine lang, Marine Mall. Sa Grand Hyatt.
Mababa natin.
Ay, nga pala.
Para sa inyo po to. Ba't di kayo po nagra-ride?
Eh, ano, tawag dito, wala kasing time na eh. Pero go, pero dyan lang sa baba.
Kahit po kami kanina umaga. Ano po size nito?
Ano ito? 50 yung ganito niya, ito yung haba.
Ano to, gas-gas?
Hindi, naka ano to, ito tawag dito.
Naka-film.
Yung naka-film niya. Alam mo na, use, siyempre, merong <laughs> bago
Hindi, kala ko design eh. Siya po yung ano, siya po yung bibili.
Kaya
Nagpala ano lang siya.
ano yan, gam yan, kaya mo, 7, nasa 7 lang yata o 8.
Pwede pa ibaba ito, di ba?
Ah, pwede pa ba yan?
Size 50 siya.
50 yung haba, ito 48 yata ito haba.
Ay, may nakasulat man dito eh. Nasaan yung size niya?
Bababa na lang.
Kailan po kayo last nag-ride?
Naka-auto na yan. Last, ano lang, last Saturday.
Ah, ginagamit niyo po talaga regularly din.
Hindi naman, minsan lang din eh, pag naisipan.
Ayaw naman po.
Ito tayo kina kuya.
Eh, wala. Ano, kailangan pera.
<laughs>
Pangalan, pang tuition eh.
Kailan po mag-isa dito? Laki ng bahay niyo.
Oo.
Ay, talaga? Ay, siya. Ah, tapos provided po nila ito. Sana all. Tapos, ito po auto sa inyo din.
Ay, sa taas yun, diyan sa
Subukan, pwede subukan na ito.
Testing mo, labas mo. Ride ka. Pero baba na.
Kaya niya yan.
Ha?
I think kaya niya yan.
Kasi kung 5 ka pa, dapat baba mo. Tapos, tatanggalin ko yan kasi ano yan eh.
Oh, huwag kukunin to. Meron pa naman dito.
Nagki-cleats ka na ba?
Opo, kaklis lang.
<laughs> Ah, okay. Ano gamit mo cleats?
Shimano.
Ah, sige.
Shimano.
Ah.
Nasaan yung sizing nito?
Hindi nakasulat ang size dyan eh. Pero kung i-search mo siya sa ano, search mo siya, ang
Di ba usually dapat nakasulat na?
oo, 50 raw yan, 50 yung haba. Tingnan mo ko na lang siya, kumbaga i-measure ko na lang from dito. Kasi ang measurement ng ano dito, mula sa gitna papunta dito.
Papunta doon sa...
Ito yan, yung titingnan ko. Okay, tapos yung taas niya sa akin, okay na yan.
Ano rin siya, oh. Meron 360.
May 360 ba ba?
Meron po.
Oh, saan ba? Ang bira ka.
Ay, ano ba, babaan?
Tapos subukan ako.
Hindi na.
Paano kung pag, ano, wala kasama to pag binili, helmet, ganyan.
Ha? Sige, bibigyan na lang kita para naman ay mamili ka. Gusto mo yellow.
Sana ka size ko. <laughs> White sana all, may helmet.
With shoes. Kaso baka bibili ka pa 8 times, di ba?
Ha? Ano ba size niyan? Ano, tingnan natin muna. Sige, i-drive mo muna. Ha? Ano ba? Dati ano ba Becky?
Ito, buhatin mo nga.
Ha?
Ha?
Hindi niya ako ng white.
Ito, ibigay ko na sa ito. Itong salamin. Hindi naman ako nagaganito eh. Itong gamit ko kasi. Ito, binili ko ito, nagdidilim ito eh.
Old monk. Oh.
Okay, pili ka rito. Ano ba gusto mo? Pumili ka na kung anong gusto mo ano. Kahit di kasama, kasama ko na sa'yo. <laughs> Ano nga ba itong white na to? Binili ko to sa ano, sa Gold Sa 150 rin yan.
Mamahal naman ang gamit, eh, no? Ito yung size niya.
Medium ba yan, kuya?
Large to.
No?
Yung...
Ayan.
Large ata yan eh. Pero check mo, na-adjust lang yung limit niya eh dito.
Large man daw.
Sukatin mo. Salamin na. Ah, hindi salamin mo.
Malaki? Malaki. <laughs> Sakto lang. Wala na po ano, tawad dyan.
Yung sa tawad niya.
Ikaw, magkano yung gusto mo tawad? Ganda naman.
Pare, ito 4-5 lang sana ako dyan. Kasi ito na tawad, 4-5 yan.
Tapos may previous pa.
Pero okay lang, sige.
Tawaran mo, tapos ano, pag-isipan mo mabuti. Dali naman balikan dito.
Siyempre, kaya alam, marami nang titingin din.
Marami na ba nakatingin?
Nakupost ko lang din yan eh.
Loob pa naman to.
Ano, damage siya.
Malinis naman. Magkano niyo po pina-PPR to? Yung pinabalot niyo po.
Ano yan? Sa 100. Anong balot?
Yung sticker na puti.
Ay, hindi kasama na yan.
Kasama niyo na po nung binili niyo? Ito po, di ba may meron siyang PPR dito?
Ito protection yan.
Opo.
Protection. Ano, binili ko ganyan na yan.
Ah, okay.
Hanggang 4K lang talaga, kuya?
Wala. Oo, oh, lang ako.
Hindi na po pwedeng babaan na.
Wala na, hindi na. Sabi ko, pag di nabili ng less than na gano'n, wala, hindi ko bibenta. Bigay ko na lang sa Pinas yan.
Hindi po alam yung kung anong year production nito.
Yung yata ako,
Mga just like idea niya lang.
2018 ata siya eh.
2018. So, 8 years.
Pero second owner na si kuya.
Tama ba?
Second owner na. Diba, kita mo naman yung kondisyon ng bike.
Opo.
Hindi naman siya halos nilaspak.
Murfato Corse. Daming sticker, ano? Parang special edition po ba to?
May mga Hindi, parang ganyan talaga yung Surfer to. Ganyan sila talaga ang design niya. Tinanong ko na nga rin yan kay Wilmar eh. Kilala niya yun? Yung nagpipintura talaga.
Opo.
Gusto ko kasi white sana.
Tapos sabi niya, mahirap.
Kaso wala, papaano ko yung mga sticker yan, papagawa ko stencil.
Magbili kayo ba? Meron man nabibili. Kahit sa Temu ho meron. Ayun nga lang.
Hindi, pwede lang pa-stencil. May kilala rin ako. Kaso,
Ah, may, oh, nag-print naman po sila.
stencil.
Dito po marami. Yung mga sizes man ho, magugoogle naman eh. Pero kasi pag Bianchi na ganyan, ganyan talaga yung kulay eh, yung blue nila.
Eh,
Pag winite mo, hindi na talaga yung kulay
Hindi na siya Bianchi, oh.
hindi yan ang original kasi niya.
niya eh.
Ang kulay.
Boy.
Sige kuya, kunin ko na.
Paalam na ako.
Sapatos po, ano size po ninyo?
Ano naman yan kuya? Huwag kang mag-alala.
Pasensya ka na.
Yung bike ko eh.
Anong sapatos niyo?
Kailangan lang.
Yung bike ko eh. Ilan taon na yan? Simula ng pandemic, no?
2020.
Ito nga, ayoko sana to kasi kaso nga lang, baka ako sa kanya.
Baka may mga parts pa yan na pwedeng ano, magamit. O para at least ma-reserve po namin. In case na mangailangan ho kami.
Ha? Ano ba mga parts ang kailangan mo? Mga parts ko kasi pang mount eh, mga ganito.
Kung ano pong
Nakailang bili na kasi ako ng mount na to, hindi ko makuha-kuha. Ito lang yung last na nakuha ko kasi yung 360 na mga clamps na ganyan.
Opo. Ano ba? Ilaw. Baka may ilaw po kayo.
Oo nga pala kuya, baka may ilaw ka.
Kaso bibili mo na to.
Natin na. Lagay mo sa ulo mo.
Ha?
Ulo mo.
Ulo ko? Ulo mo?
Hindi, sa ulo. Meron na ako eh. Bagay, oh. Isa.
Baka alam ko na.
Ay, mga ganyan. Mga ilaw-ilaw.
Ito,
USB type.
yan po yan.
Ginagamit niyo naman po. Hindi.
Ginagamit ko din. Mga sinasabit sa ano.
Lagyan ako rito ng sa ano. So, ito, hindi na to para dyan. Ito, ito.
Hindi, syempre kuya, ibebenta ko yun sa Twitter ko. Ilalagay ko yung akin dito.
Ah.
Ito ang ilalagay ko doon sa luma ko.
Hindi ko na alam yun.
Kuya, baka pag naalala,
Actually, dami ko mga gamit dito ah. Ha?
Sarap buhay, di ba?
baka pag meron ka pang pangalan dyan, maalala mo lang tong bike na to.
Nag-ano ba kayo? Nag-OCL?
Opo, minsan.
Minsan po.
Ah, nag-OCL kayo?
Yung may tsura. Kamukha ng kamukha ng nanay niya eh.
Hindi ba
Ano, scan, nakapag-scan ka ba?
Sinend sa pakwan.
Scan mo na lang.
Oh.
Resibo na lang.
Gano'n?
Resibo.
Dadagdag na lang ako.
So may sasendan mo 600 yan after, no?
Ito
<laughs> Joke lang.
Mamaya ka na sinendan.
No problem.
Masakit ba sa damdamin niyo, kuya?
Balik na natin. <laughs> I-transfer back mo na.
Ano naman yan? Wala, wala, magastos din na. Sabi pa, may nag-aaral eh.
Ilan po yung anak nyo?
College ba, kuya?
Oo.
Marami po kayong anak?
Bye-bye. Hindi, ano sa akin, 5 years old pa lang nga, magastos na eh.
College?
Kasi mga field trip, 10,000.
Ay, yeah, 5 years old daw.
Walang
Yung akin po, oo. Kasi integrated school din yung bata ko eh.
Bye. Salamat.
Ingat po kayo.
Bye. Kakasya ba yan? Tanggalin mo yung harapan ng gulong.
Opo. Hindi, pag-apat namin galing labas.
Kasya? Ay, nabenta na. Wala na. Wala na ang sapatos, Dad. <laughs>